So ito po ang utos number 1, magbayad ng obligasyon. Ang SSS ay obligasyon na kailangan bayaran kahit po tayo ay nasa abroad. Ito po ay mandatory para sa OFWs. Ulitin po natin, siya po ay mandatory. Okay? Pension din po siya para pagretiro dahil kung isipin po natin, ang trabaho sa abroad ay hindi nagbibigay ng pensyon pagretiro, no? Kung working papers ka naman sa bansa mo, wala rin itong pensyon pagtanda. And kung ikaw naman ay dual citizen, mabuti pa rin na magkaroon ng double pension, hindi po ba? So, napakarami pong advantages para magbayad ng ating SSS. Instead of tignan natin siya na obligasyon, tignan po natin siya as protection sa ating future. Utos number 2, magbayad ng 120 contributions. Importante po to, no? Kasi most kababayan, di po nila alam, ang goal ng SSS ay minimum 120 contributions. Tanong, hanggang anong edad po pwede mag-contribute? Ang sagot po ay before 60 years old, kailangan na natin matapos ang 120 contributions. Tanong, pwede pong sumobra ng 120? Yes po. Pwede po bang magkulang? Hindi po. Okay, so ano po ang ating goal? Sa SSS, 120 contributions. Next, utos number 3, wala pong expiration ang ating contribution sa SSS. Lahat po ng hinulog natin ay nakareserba. Hindi po ito nag-expire. Kung 2001 pa po ang inyong huling contribution, naka-safety lang po yon. Importante, ang SSS ay parang isang malaking paluwagan na nag-iimbak ng contribution natin. Okay? So, ito po ang example ni Member A. Ito po ang actual record sa SSS, no? Kung titignan po natin, yung left side po, no, leftmost sa year, from 92 to 99, 2000, dire-diretso po ang contribution ni Member A. 2000 po, 2001, nakakontribute pa siya hanggang July, no? Pero makikita natin, August, hindi na siya nakapaghulog hanggang December. So, malamang ito yung time na nag-abroad siya. 2018, nakakontribute pa ng 3 buwan, no? So, makikita natin may 17 years na pagitan, pero naka-record po lang, naka-safety lang po siya sa SSS. After po noon, April 2018, hindi na po siya nakahulog. Pero nitong 2020 po, nakahulog ulit siya July until December 2020. So, sa number of contributions po, inipon lang po siya 101 contributions po. So, yan po yung sinasabi natin na naka-imbak lang po ang ating contributions. Huwag po tayong mag-alala dahil nandyan lang po yan para sa atin.
Utos number 4, alamin kung ilan ang contributions para malaman kung ilan po ang babayaran. Parang basketball game, alamin kung ilang puntos ka na. Anong quarter ka na ba? So, kunyari, kung 100 contributions po, apat na quarter, 30 contributions para ka lang nasa first quarter noon. 60 contributions, half time. Kung naka 90 contributions ka na, third quarter ka na, patapos ka na sa laro. Pero kung 120 contributions, natapos mo na ang fourth quarter, panalo ka na. Ngayon, kung naka 150 contributions ka, overtime ka na. So, tama po, marami pong kababayan ang lumalagpas po sa contributions dahil gusto po nilang dagdagan ang kanilang pension. So, ito po ulit si member A, no? Yung kanina, naka 101 contributions na po siya tulad nung naipakita natin. So, ilan pa po ang kulang ni member A? So, 120 minus 101, yes po, 19 contributions na lang si member A. Tapos na po siya sa kanyang obligasyon. Okay, utos number 5, idudugtong po ang dating contribution sa present contributions natin. So, pinakita na po natin ito beforehand, no? Same example, si member A, 92 to 2001, dire-diretso po ang kanyang contributions. Tapos, noong 2018, nakatatlo pa siya, dinugtong yan. Noong 2020, binayaran na niya yung buong taon. Again, dugtong na naman po. With a sum total of 101 contributions. Utos number 6, 2020 lang po ang pwedeng bayaran para sa OFW. So, balikan natin si member A, no, para talaga maintindihan natin. Nakabayad po siya ng July 2020 hanggang December. And ang good news po niyan, kung gusto niyang bayaran ang January to May, January to June 2020, pwede pong bayaran ni member A ng OFW. Utos number 7, subukan bayaran ng maximum. Dahil po, maximum contribution, maximum benefits. Minimum contributions po naman, minimum benefits. Ang maximum contribution po ay kayang bayaran hanggang 55 years old. Ang amount po ay 2,400 per month. Pero doon po sa mga gusto mag-minimum, 960 per month po ang minimum sa OFWs. Mamimili po tayo kung monthly, quarterly, or annual payments. OFWs lang po ang pwedeng mamili niyan. So ito po ulit, no, si member A. Once again, no, naka 101 contributions siya for a total of 34,701. Ngayon kung isipin nyo, napakaliit po niyan. Kasi kung sabihin mong 2,000 naman ang pension mo, no, times 12, 24,000. So 1.5 years, ubos na yung pension niya. Di po ba?
Ito naman po si member B, no? Kung titignan natin, sa lower right, naka 99 contributions na siya, halos pareho ni member A. Pero po, ang total contributions niya, kung tignan nyo yung pinakababa, lower right side, almost 140,000 contribution in pesos na po siya. So, mas malaki po ang pension na hinaharap ni member B. Ngayon, utos number 8, kailangan po maka 36 months minimum tayo para po sa mga loans. Okay? At para rin po maka-avail ng condonation sa mga may loans po na hindi na nakabayad, ang first condition po ng condonation ay 36 months paid. Meron pa pong ibang requirements ang SSS para sa mga loans at condonations, pero ito po ang pinaka-priority sa lahat. Kailangan po naka 36 months minimum na tayo. Utos number 9, bayaran ang utang sa SSS. Minimum po ay 100 pesos. Bayaran po para hindi lumaki ang penalty at interest. Kung di naman po kaya bayaran ng loan, ituloy pa rin ang contributions para maka-avail ng penalty condonations para sa loan. And last but not the least po, utos number 10, isabay ang contributions at paghulog sa SSS loan. So, ang suggestion po namin, mag-budget ng monthly. So, for example, $100 na budget, $80 po siya sa loan, $20 sa contributions. Buwan-buwan lang po yan hanggang mabayaran natin. Pag nabayaran na po ang loan, saka itodo ang 100 contribution payment, i-transfer po natin sa contributions. So, summary po, sa 10 utos ng SSS para sa OFWs, number 1, ito po ay obligasyon. Number 2, 120 contributions po ang obligation. Wala po siyang expiration. Number 4, alamin nyo po kung ilan na ang contributions. Matutulungan po namin kayo dyan sa FILCAM. Message lang po ng iyong UMID ID or passport ID pic. Number 5, dugtong po lahat ng ating contributions para isang malaking paluwagan. Number 6, 2020 ang pwedeng bayaran from January to December 2020. Subukan po natin bayaran ng maximum dahil maximum payment, maximum benefits. Number 8, 36 contributions po ang minimum sa loan at sa condonations. Number 9, bayaran po ang ating utang para good standing. And last but not the least, isabay po natin ang contribution sa ating loan payment. Okay, so we hope na nakatulong po kami sa inyo. Kung meron po kayong mga tanong, no, comment lang po kung anong gusto nyo malaman. And big favor lang po, paki-like and subscribe ang ating pong YouTube channel para po ikalat ng YouTube sa kanilang algorithm ang ating explainer video sa mga OFWs. Hanggang sa ulitin po, ito po ang FILCAMBAYADCENTER. Ryan Gutierrez po. Stay safe and mabuhay po tayong lahat.